Hi mga kaibigan, for today's video tutorial, isi-share ko po sa inyo, hindi ma-monetize ang Reels video mo kapag ganito ang video nga ina-upload po ninyo sa inyong profile account o page. So maraming mga baguhang content creator nga nag-upload ng ganitong video sa Reels. Paano ka magkaroon ng kita o earnings dito sa Facebook kay Meta kapag ang video nga ina-upload po ninyo ay against sa content monetization policy? So ito po yung hindi pwedeng i-upload o bawal i-upload sa Reels ang ganitong video. So una po, static video. Isang picture lang po yan at linagyan ng music o effect. Pangalawa, static image poll. Isang picture lang po yan at may hawak na isang bagay. So magtatanong sila sa kanilang viewers kung ano ang bagay nga hawak nila. Yun po ang tawag ay static image poll. Pangatlo po, slideshows of images. So ibig sabihin po niyan ay maraming picture nga pinagtagpi. Yan po ang slideshows of images. At marami pang iba nga hindi pwedeng i-upload sa Reels video. So kung gusto mong ma-monetize at magkaroon ng kita dito sa Facebook kay Meta, ay mag-upload po kayo ng tamang video para ma-monetize kayo. Kailangan sundin po ninyo ang policy ni Meta kung ano ang bawal i-upload. So yan lang po i-share ko sa inyo mga kaibigan. Thank you for watching. Bye-bye.